Hi po, nandito po kami ngayon sa fish pond kung saan inyo pong makikita sila JeiAnn at Kuya Teng. Ayun o. JeiAnn!
Hello!
Ayun po sila Kuya Teng at saka JeiAnn. Nag-aaway po sila.
Kaya?
Ernani, oh.
Hello, Ernani!
<laughs> Nanguhuli po sila ng isda.
Laki ng monay.
<laughs> Hindi yung ano.
Ayaw nila dito.
Kaya niyo pa yan!
Ayaw nila lumapit.
Nanguhuli po sila
Maganda eh.
ng bangos para sa birthday ni Lora. Ito po si Lora. Hi, Lora! Birthday niyo po kahapon. Yun.
Kahapon. Ngayon lang po yung ano.
At kakantahan ko na po siya.
Yung etchos.
Happy birthday, Lora. Happy birthday, Lora. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lora. Paul, ano sasabihin mo? Birthday ni Lora?
How old are you?
Tol, how old are you daw?
20!
20 na siya, Tol!
21.
20 gulang ah.
Huwag mo muna pala, malapit na sa mo, Lora.
Oo, magdidibo na ako.
Po si Lora. At nandito po kami sa fish pond kung saan nanghuhuli po kami ng bangos.
Ayaw na nila.
Ayan, wala na daw po gusto kumain ng mga bangos. Oh, hanggang dito na lang po tayo. JeiAnn!
Bye-bye!